Sa dami ng payo tungkol sa puso, madalas nasasalat ng lola't lolo ang sakit ng pagkalito at pag-aalinlangan. Alam mo ba, ang mga tao ay may iba't ibang opinyon at minsan naguguluhan sila kung aling payo ang susundin. Kailangan natin alagaan ito, hindi lang physically kundi pati na rin emotionally at mentally. Kaya dapat tayong makinig sa mga eksperto at mga taong may kaalaman para masiguradong masusunod natin ang tamang landas. Ngayon, subukan natin ang inyong kaalaman. Alin dito ang totoo at alin ang haka-haka? Okay lang ang high blood kapag matanda na. Hindi ka pwedeng mag-ehersisyo kung may sakit sa puso. Kung walang chest pain, ligtas ang puso mo. Tama ba ang hula mo? Kung nag-agree ka sa alin man dito, mukhang panahon na para linawin ang ilang maling paniniwala. Alam mo, madalas tayong kumapit sa mga ideya na hindi naman talaga totoo or walang sapat na basehan. Parang minsan, naririnig mo na lang ang mga tao sa paligid mo at unti-unti kang bumubuo ng sarili mong opinyon. Pero, teka lang, hindi ito palaging tamang diskarte. Kaya't baka kailangan mo ng konting tulong upang magbigay linaw dito. Bakit hindi natin subukan na tingnan ang mga bagay mula sa ibang perspektibo? Sa ganitong paraan, mas madali nating matutuklasan kung ano talaga ang totoo at ano ang dapat nating iwaksi. Kung bago ka sa channel at mahalaga sa iyo ang kalusugan ni lolo o lola, mag-subscribe ka na. Dito sa Gintong Kalusugan, tapat ang impormasyon at tunay ang malasakit. Sige, tuloy na tayo. Let's break down 7 common myths. At ipaliwanag kung ano ang sinasabi ng siyensya para maliwanag. Alam mo ba, madami sa atin ang naniniwala sa mga maling akala na ito. Minsan, parang ang lupit at daming tao ang natural na nag-uusap tungkol dito, pero hindi natin alam na may ibang katotohanan ang nakatago sa likod ng mga ito. Kaya naman mahalaga na pag-usapan natin ang bawat isa sa mga mitong ito. Handa ka na bang matuto? Tara, simulan na natin! Marami ang mag-a-agree sa number 7, kaya't panoorin mo ito ng buo. Sa bawat mito na ating susuriin, mayroon tayong pagkakataon na lumampas sa mga maling paniniwala at mas pagyamanin ang ating mga kaalaman. Sige, imahehin mo ang sarili mo, nakakatok tayo sa mga pintuan ng katotohanan, sabay-sabay nating tuklasin ang mga ideyang matagal nang iniwasan, magiging masaya ito at tiyak na magkakaroon tayo ng mas malalim na pag-unawa sa mundo sa paligid natin. Huwag nating sayangin ang pagkakataong ito. Sabik na akong ibahagi ang mga kaalaman na ito sa iyo. Myth number 1, walang chest pain, so okay ang puso ko. Reality, alam mo ba na hindi palaging nagdudulot ng sakit sa dibdib ang heart attack? Ayon sa American Heart Association, sobrang mahalaga na maunawaan natin ito. Huwag tayong masanay sa maling akala na kung wala tayong nararamdamang sakit sa dibdib, ay ayos lang ang ating puso. Lalo na ito para sa mga matatanda at mga babae kasi minsan ibang-iba ang sintomas nila sa inaasahan natin. Pwede tayong makaramdam ng pagkahilo, pagkapagod o paninikip ng panga na akala natin ay insignificant lang, pero maaaring may kinalaman ito sa puso.
Kaya't huwag na huwag itong balewalain. Ang mga ganitong senyales ay talagang nangangailangan ng ating atensyon. Maging mapanuri tayo, pakinggan ang ating katawan, ito ang ating pinakamahalagang kaibigan. Ang kalusugan natin ay napakaimportante, kaya't dapat tayong maging aktibo sa pangangalaga nito. Huwag nating hayaang madala tayo ng mga maling pananaw. Dapat nating ipaglaban ang ating mga puso at alamin ang katotohanan para makapagbigay tayo ng tamang atensyon sa ating kalusugan. Puso mo, hindi laging nagsisigaw, minsan pabulong lang ang babala. Myth number 2. Normal lang ang mataas ang BP pag matanda na. Reality. Heto ang mga natuklasan sa isang pag-aaral ng The Lancet, kahit na umabot na tayo sa edad na 70 pataas, ang hindi kontroladong mataas na blood pressure ay talagang konektado sa stroke at dementia. Ibig sabihin, hindi lang basta normal na umaasa na dahil sa edad, hindi na natin kailangang isipin ang ating BP. Minsan kasi naiisip natin na, senior citizen na ako, wala nang problema dyan. Pero teka lang, mag-ingat tayo. Kailangan talaga nating bigyang pansin ang ating kalusugan. Hindi ito pwedeng gawing dahilan para balewalain ang mga sintomas. Oo, matanda na tayo, pero hindi ibig sabihin nito ay pwede na tayong maging carefree sa ating health. Ang pag-target sa ideal na 120 over 80 mm of mercury na BP ay napakahalaga hindi lang para sa ating puso, kundi kabahagi din ito ng ating utak. Kaya para sa mga nakatatanda, magandang ideya talaga ang magkaroon ng regular na check-up at huwag hayaan na mawala ang ating atensyon sa mga senyales. Tandaan, ang ating kalusugan ay kayamanan. Responsibilidad natin na alagaan ito kahit anong edad pa tayo. Myth number 3. May maintenance na ako, okay na kahit anong kain. Reality. Alam mo, marami sa atin ang umiinom ng maintenance na gamot, parang okay na tayo. Pero ang tanong, sapat na ba yon? Nakakatulong ang mga gamot pero hindi ito ang solusyon sa lahat ng bagay. Isipin mo nga, gaano kahalaga ang lifestyle natin pagdating sa kalusugan. Para bang sa kabila ng pag-inom ng gamot, kung patuloy pa rin tayong kakain ng mga di masustansyang pagkain, hindi talaga tayo makakabawi. Kailangan nating maging mas mindful sa mga pinipili nating kainin, bantayan ang ating timbang at mag-exercise. Sobrang mahalaga ito, katulad din ng mga reseta na iniinom natin. Kaya habang okay lang na may maintenance na gamot, huwag nating kalimutan na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na desisyon natin araw-araw, sa mga pagkain at kung paano natin pinapangalagaan ang ating sarili. Myth number 4. Bawal ang ehersisyo kung may sakit sa puso.
Reality. Hey, mga ka-fitness! Kung mahilig ka sa ehersisyo, magandang balita ito para sa'yo. Ayon sa Johns Hopkins Medicine, sobrang mahalaga ang light to moderate na aktibidad tulad ng brisk walking dahil nakakapagpalakas ito ng ating puso. Tama ka, may mga bagay tayong dapat isipin, kaya laging magandang ideya na kumonsulta sa doktor bago tayo mag-umpisa. Pero isipin mo ito, hindi lang ito basta tinatangkilik ang ehersisyo. Isa itong paraan para alagaan at palakasin ang ating puso. Kaya huwag matakot. Kapag naglalakad tayo ng mabilis o nag-aangat ng kaunting timbang, parang sinasabi natin sa ating puso, "Okay lang, kaya mo yan." Seriously, ang mga simpleng aktibidad na ito ay talagang makakabago. Para na rin tayong nag-aalaga sa ating kalusugan habang nag enjoy. Sobrang saya nito para sa mga may kondisyon sa puso, di ba? Myth number 5. Kung wala sa pamilya ko, hindi ako at risk. Reality. Nako, huwag masyadong kampante. Alam mo ba, marami sa atin ang nagkakamali sa pag-iisip na kung wala tayong nakikitang history ng heart disease sa pamilya natin, okay na tayo? Pero hindi ito ganun kadali. Ang genetics, oo, parte siya ng equation, pero hindi lang iyon ang dapat nating isipin. Ang ating lifestyle, tulad ng kung paano tayo kumain, naninigarilyo ba tayo, o sapat ba ang tulog natin, ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Kaya kahit na sa tingin mo ay ligtas ka dahil sa wala namang sakit sa puso sa pamilya, mahalagang maging maingat, iwasan ang sobrang mamantika, itigil ang paninigarilyo, at unahin ang tamang tulog. Bawat isa sa atin ay may pananagutan sa ating kalusugan at ang pagiging proactive sa ating lifestyle ay makakatulong para maiwasan ang panganib sa puso. Huwag sayangin ang pagkakataon na alagaan ang sarili mo. Myth number 6. Kape at itlog, kalaban ng puso. Reality. Alam mo ba, ang sagot sa maraming issue ay talagang moderation. Ayon sa 2020 Dietary Guidelines for Americans, okay lang na uminom ng hanggang 400 mg ng caffeine araw-araw. Kaya hindi mo na kailangang matakot na mag-enjoy sa iyong paboritong kape. Hindi lang yan, pagdating naman sa itlog, sobrang maganda ito para sa kalusugan. Punong-puno ito ng nutrients na hindi lang nakakatulong sa ating puso kundi pati na rin sa ating utak. Pero syempre, magandang ideya pa ring mag-ingat at maging maingat sa mga kinakain natin. Kailangan natin ng balance sa lahat ng bagay, kaya huwag tayong sosobra. Tamang-tama lang, okay? Mito number 7. Pag senior ka na, huli na para magbago. Katotohanan? Alam mo ba, talagang hindi kailanman huli para magbago. Isipin mo, may isang nakakabagbag damdaming pag-aaral noong 2014 na nailathala sa Circulation at narito ang nakakagulat na balita. Kahit yung mga tao na lampas 75 na taong gulang, kung nagdesisyon silang ayusin ang kanilang diet at maging mas aktibo, nagkaroon sila ng malaking pagbaba sa panganib ng mga cardiac events sa loob lamang ng 2 taon. Ang galing, di ba?
Kaya kung iniisip mo na hadlang ang edad para magbago, i-rethink mo yan. Laging magandang pagkakataon na bigyang pansin ang kalusugan mo kahit anong edad mo na. Gusto mo bang subukan ang bagong aktibidad? Ganito ang isipin mo. Kahit na medyo tumatanda na tayo, may napakaraming posibilidad na pwedeng magbukas sa atin. Oo, kaya mo yan. Nagsimula bang mangarap o magtangkang sumubok ng mga bagay na gusto mo? Alam mo, ang puso ay parang makina. Kailangan ito ng tamang pangangalaga para tumagal at lumakas. Kaya naman, huwag tayong basta-basta maniwala sa mga sabi-sabi o chismis na madalas nating naririnig. Itong buhay natin mahirap na, di ba? Mas mabuti pa, magtanong tayo, magbasa ng mga credible sources, at makinig sa mga eksperto tulad ng Gintong Kalusugan na nagbibigay ng mahalagang impormasyon sa kalusugan. May mga bagay na hindi dapat natin pinapabayaan at ang kalusugan natin isa na dito. Para sa mga susunod na henerasyon, responsibilidad natin na alagaan ang ating sarili. Kailangan tayong maging mapanuri at huwag mag-atubiling alagaan ang ating sarili sapagkat sa magandang kalusugan, nandiyan ang tunay na yaman ng buhay. Sa dulo, ang ating mga desisyon sa araw-araw ang magiging pundasyon ng mas maliwanag at mas masayang bukas. Hey there! Kung meron kang narinig na health myth na nais mong i-debunk natin, i-comment mo lang ang Mythbuster sa baba. Excited akong malaman kung ano yon at baka iyon na ang sunod nating pag-usapan. Huwag kalimutan na i-like at i-subscribe sa Gintong Kalusugan para mas marami pa tayong kaalamang pangkalusugan na maibahagi sa isa't isa.